So, konnichiwa, what's up sa inyo mga kosus? Ngayong araw na to, makatapos lang ng design namin, no? Kasi, <laughs> yun nga naman mga kosus, nandito kami lahat. Kami, apat. Ngayon, magkukupa lang tayo ngayon. Dahil nag-video ko ngayon, magbibideo tayo hanggang mamaya. Tapos ngayon, lalabas naman tayo kanan. At nandito naman tayo ngayon sa labas, sa hallway. And pupunta naman tayo dun sa, sa kabilang room. At ito, sarado pa rin guys. Kasi nilalak na namin to for safety guys. And ang sabi kasi sa amin ni Sir Nabal, uh, magsasarado na rin kami, no. At ayun, kailangan na namin i-secure to kasi kasi last year nagkaroon ng issue about sa uh, laboratory namin, nagkaroon po kami ng sa, ba- uh, sa bote. At ngayon, uh, chinecheck na rin namin bawat room. And yung mga laboratory namin, ito, katulad niyan, yan, tinitingnan namin yan dito. Tapos, sisilipin namin dito. Yan. Chinecheck namin kung malinis ba o marumi. Kung marumi yan, yari tayo. Kasi kailangan linisin talaga yan. At ngayon, time, ang time na ngayon ay... Uh, ay magkano time? Uy, boss! Ayan, three eleven no ng gabi. Ay, ng hapon. Ayan guys. Ah! Di <laughs> Isasama ko nga ito. Ay, yes.
Kaya pwede po magtanong. Pabukas yung room po doon. Kasi naiwan ko po yung venue ko.
Ay, dahil sa sira. Pero, pero mulit ng, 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 ano, susi. May nakaiwan daw ng belong.
Na?
Susi. May nakaiwan daw ng belong.
Anong susi?
Yung one, zero pala. Tara sa. At ito. Bubuksan na natin to. Zero. Kasi yung nakaiwan ng gamit. Yan.
Yung so, room na bago. You know. Hi ko muna, sir. Hi.
Hello po. <laughs> Thank you.
Yan. Easy ba? Okay. Sarado na natin guys. Oh, ay! Alak ulit. Tapos, ang uwi ng partner ko, eight ten p m pa. Tapos ako, alas siyete. seven p m guys. Salamat, Chong! Chong na lang kaya tawag ko sa'yo. <laughs> Chong! Ah, kaya, gago. Dami nakatingin. Mayayain na ako. Ay! Tangina, nakakaya yun, pare. Hindi, ngayon kasi ito na yung yung request ko talaga. Sabi ko, sabi ko, pagdating ng pasukan, magbablog na ako. At ngayon, nung start ng pasukan, di ako nakapag-vlog kasi tinamad ako. Ngayon naman, dahil trip ko ngayon mag-vlog at mag-video, magbe-video na tayo guys. All yan guys. Soon, magiging builders yan. Yan. Parang nation builders. Itong upal ko, tawa ng tao kahit wala nang ginagawa. Balikan ko na lang kayo kung babalikan, ha? Pero sige, dahil mahal ko kayo. Ah, shit! Okay. Abangan nyo na lang ulit mamaya. Bye-bye.
One eternity later.
Magbabalik, KhenSyjuco. So, nandito tayo ngayon sa multi, uh, multi two. Ngayon, uh, pinatay na namin yung ilaw kasi wala naman kaklase. Ganyan yung itsura niyan, guys. Oh. Yan. At ngayon, dahil gabi na, mag-aalas sais na rin. Then, mamaya, seven p m uwi na rin ako. Then, itong partner ko, mamaya pang ten p m uwi. Then, at yun nga, no, wala na rin masyado nagka-class ngayon. Gawa nung, uh, may mga ongoing pa rin kasi yung enrollment natin ngayon. Pero pagdating ng Saturday, yun na yung mismong last enrollment natin para sa mga late enrollees. At, at ngayon din, may mga, uh, may mga nagpapa-add ng subject, drafting, the change of schedule sa dito sa N C S T. Hindi natin maiwasan yun kasi kung may trabaho tayo at may gusto tayong idagdag, syempre, kailangan natin magpadagdag ng add sub ng subject, syempre. Then, kung may trabaho man tayo, magpapa-change of schedule tayo or may conflict sa schedule natin.
Tapos, then, bukas, magbablog ulit tayo ngayon kasi ito na yung uh, daily vlog natin for architecture sa N C S T. Yan! Ganyan dapat! Naiyak ko. Ayan, sa design four namin, kasi dapat uh, design six na ako, pero dinrop ko yung design four and B T two ko dati. Uh, kaya ngayon, uh, tinitik ko ulit siya ng B T two tsaka design four. Pero okay lang naman sa akin kahit malit ako ng onte. On, kung onti man siya or uh, matagal-tagal, okay lang sa akin kasi deserve ko na rin naman yun kasi gusto ko rin naman matuto o mag-improve pa yung skills ko. Sa mga gusto mag-aral uh, dito sa N C S T, uh, watch nyo lang itong video na to at uh, panoorin nyo kung gaano ka katrabaho yung pagiging S A namin at pagiging estudyante ng arkitekturang ito. Pinagsasabi namin yung student assistant namin sa paggawa ng mga plates kasi estudyante kami ng mga estudyante kami ng architecture na kinukuha namin course. Kinuha namin course yun. Tapos, ano pa ba? Wala na akong maisip. Ganun kahirap. Yun lang naman yung mga content natin ngayon is uh, pang-welcome lang naman to. So, hindi pa yung, ito yung mismong vlog ko. Kumbaga, temporary, pero may laman. Yun. Yung laman naman ito, puro katarantaduhan, kalokohan, gano'n, gano'n. Pero yung bukas, o sa ikalawa, o sa ibang araw, yun yung makikita mo na yung paggawa namin ng mga plates sa iba't ibang subject. Yun. Then, ano pa ba? Isip ko na kayo guys. Yan. Kung mapapansin nyo, ito, sa labas. Madilim na rin guys. So, madilim na rin. Yeah. Yeah. Ayan, N C S T field yan, boss. Pero may nag-isang klase na tayo, no? Tapos, ano pa ba? Um, ngayon na lang ulit pala ako nakapag-vlog, no? Kasi simula for, uh, first year, first year ng second sem ata, first year ng first sem, doon ko siya inahinto mag-vlog kasi sobrang uh, hassle, sobrang stress ako, sobrang daming gawain, and the same time, nagkaroon pa ako ng uh, problema sa financial. Yun. Kaya ngayon, pwede na ako mag-vlog kahit sobrang dami na namin problema, dami kong problema sa plates, stress, kung ano-ano pa pa.
Deserve ko naman yun kasi para sa inyo, ang laban na to! Ayun. Bali, I'm third year student sa course ng architecture. And kung gusto niyo dito mag-aral, mag-aral lang kayo dito. Hinihikayat ko kayo dito na kayo mag-aral kasi sobrang worth it dito. Kung mapapansin nyo lang kahit yung mga instructor or professor man yan, so sobrang galing nila dito magturo. As in, dudurugin ka talaga nila ng todo-todo para matuto ka talaga. Hindi yung isa pinangihikayat ko yun, pero ganoon na nga. Kasi sobrang galing talaga. Yan. Kasi sabihin natin, oo, oh, marami tayong ginagawa sa architecture, uh, lesson, or sa ibang course, o kahit ano man, sobrang worth it dito guys. Ang problema lang is magastos talaga siya. Hindi natin talaga maiwasan yung sobrang gastos. Yan. Then, habang tumatagal naman yung uh, school year dito, nagkakaroon naman tayo ng event, more on event, uh, concert, mga ganon. Yung, yung nung nakaraang taon, ang nag-concert dito is uh, si ano, si T J. Yan. Isa muli palagi. Yun, ganun siya. Tapos, nung next, nung last last year, ang nag-concert naman dito is Silent Sanctuary. Yan. Yung di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Ganun siya. Pero ngayon, i-uh, hintay na lang natin sa by November or December, yan. Magkakaroon ulit tayo ng concert dyan. Dito sa N C S T. Uh, so, um, ngayon, uh, kailangan muna natin mag-focus sa A C A D natin kasi yun na lang talaga yung inaabangan namin. Mag-focus, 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 mag-focus. Kasi, uh, ayun, iniiwasan namin na bumagsak kami sa subject or sa mga minor or major subject. At yun nga na mga ka-ozunu, hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang dito muna yung kwentuhan natin at kwentuhan ko kung ano man yan. Uh, bukas ulit and abangan nyo. See you next vlog. Bye-bye. Siyempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-subscribe, and not click the notification bell para lagi yung update sa akin. And comment down below kung may mga suggestion kayo. And see you next vlog. Bye-bye.